Hello mga kabakla! Good morning! Samahan niyo akong lumafang today habang nag-i-snow. Tara! Hello mga kabakla! Good morning! So by the way, ang oras pala natin is 11:49 ng umaga. At kung makikita nyo, mukha na namang asukal. Puting asukal ang labas. Sana andyan din sa asukal de papa. <laughs> Charing. So ngayon, ang ating kakainin ay okra. Nilagang okra. Tapos sasawsawan ko lang ng alamang yan. Tapos meron din ako ditong Indomie, itlog na maalat. Siyempre, bagong sinaing. At alam nyo bang magpapasarap dyan? Eto. Kimchi.
Wow!
Ayan. Isang timbayan. 3 days na yan, kaya kasarapan na yan. Gusto ko sa kimchi yung ano kasi, maraming sabaw kasi ginagamit ko yung sabaw, tinitira ko yung sabaw panggawa ng soup. Meron akong mga jar ng kimchi na since August pa. Masarap kasi siya pang soup at sigang. Next time papakita ko sa inyo paano gumawa. By the way, tinanggal ko lang yung okra tapos yung tubig na pinagkuluan ko ay dun ko rin pinakuluan yung Indomie noodles. Kapag ganitong season na nga ay masarap ang mga comfort foods natin. Bukod sa madali ay talagang masarap. Favorite ko rin talaga itong Indomie stir fry kahit nung nasa Middle East pa ako. Ang masarap dito sa Indomie ay pag nilagyan mo ng kahit anong karne or seafood or any veggies ay lalong sasarap. Tapos syempre, ang magpapagana sa aking lumamon ay kimchi. Pang third batch ko na to so far at this time nga ay less spicy ang gawa ko para mas marami ang makakain at mag-enjoy. Ganito ako gumawa ng kimchi, yung buo, para kapag kukuha eh gugupit ka na lang, ganon. Ang Indomie, since stir fry siya, after niya kumulo, drain mo lang yung water. Tapos, balik mo siya sa fire, tapos ilagay mo yung mga sahog or pampalasa, tapos halu-haluin. Mas masarap siya.
Alam nyo ba mga kaakla, nung nasa Dubai ako, ang dami kong binili na itlog na maalat noon para nga sa mga stock ko. Tapos, tinapon ko lang kasi kala ko kasi yung nagmamantikang itlog na maalat eh sira. Eh yun pala, yun ang masarap. Etong shake ko nga pala ay mix ng apple, ubas, dates, celery, bayabas, yogurt, milk, at nuts. Ayan, ready na ang brunch ko. Naku, mapaparami na naman ang lamon ni Akla. Masasarap to kung may kasama ka kumain. Pero kahit mag-isa ka, go. Ganahan pa rin sa paglamon. Matakaw tayo, bes. Tsaka, sanay na naman tayo na nag-iisa.
Larga na tayo. Rico. Maaraw na siya kahit paano. Katitigil lang ng snow. Nag-clear-clear na yung sky. Ayan o. Medyo clear na siya. So, tuloy ang buhay. Okay yung ganito. Okay yung lamig niya. Basta wala lang talagang hangin. Yung hangin lang talaga yung masakit eh. Ayan siya. Pupunta lang ako dito sa kapitbahay at may kukunin.
Maraming salamat mga akla sa pagsama sa akin today.
Malalim.
Please don't forget to subscribe, like, and ring that bell para sa mas marami pang journey vlogs ko dito sa Canada. Bye! Yot.